Ano?
Yan, tama na.
Type, type, type Jax.
Uy, wag yan. Ay, ano ko? Akin, nasa na yun akin?
Yung tren, okay yung tren.
Ayun, ang dami.
Oo. Naandar, naandar ko
Ang
Gusto rin niya, gusto rin niya.
na yan.
dami.
Mm.
Yan, apat yun akin.
Saya nga ni ay sayaw na sayaw eh.
One, two, three, four, four. Apat yun akin eh.
Hiraman na lang kayo.
Oh, ang ganda.
Pwede ka naman kay Jax, pwede naman sa Jax.
Ano yun? Ang dami.
Pag hindi niya nagamit yung tren, ikaw magamit yung tren.
Mayaman ako.
Naku, gawayan pa yan.
Uy!
Ahoy, abay, apa, ano pa yan? Ah, may natulog ba ka dyan?
Mahapit na nagigay.
Tayo na.
Abo. <laughs> Hintayin natin si ate mo. <laughs>
Ito, ito, ito. Mga takal-takal. Ano yan? Ito pang display. Ano ba ito?
Lang yan.
Uy, ano ito?
Ganda yan. Ay, hindi ko niya mo.
Hayaan mo na. Basta yan na lang ano. Ay, pili.
Yung gusto mo.
Yung gusto mo, kasi nalito kasi siya kung saan masyadong ano.
Ay, gusto ko ito.
Nalilito yan kapag marami. Maraming gusto yan eh.
Gusto ko ito.
Hindi niya maintindihan kung ano gusto niya.
Gusto ko ito.
Hanggang sa hindi na niya malaro yung iba.
Gusto ko ito.
Makunin mo.
O, di kunin mo daw. Ano ang gawin dyan?
Ano ba yan? Galit na pala si Papa niyo. Tak, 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 tak.
Okay na yung kanya. Pag wala kang magustuhan talaga, pag wala kang magustuhan, di hati na nagaya yung sakto pag hindi na nagamit yung tren, ikaw gagamit. Ganun.
Ilan na ba yung nakuha niya?
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo na?
Ah, dalawa.
Tak, tak.
Dalawa yung kanya nakuha.
Tatlo!
Tatlo ba?
Opo.
Tingnan mo nga, ilan na yun?
Mas mura pala L I oh.
Mura mo yung bili na ngayon, nasa Jackson ang mahal ngayon na bili ah.
Uy, panlalaki yan, ano?
Mas mura, sixty, L I one hundred ten.
Eh, ano ba ito kasi?
Ito, sixty.
Ano ba ito? Coffee maker yan?
Eh, laruan lang yun.
Ito, ilan to?
Laro lang, magkataka ng kape.
Ilan to? Ilan to? sixty, gusto ko ito.
Pwede.
O, sige, kunin mo yan.
Papa! Tubigan lang to eh.
Oo, nailip na to. Kompleto na siya.
Oo, oh, kompleto na siya.
Lalo na.
Ayun.
Anong kulay nung kay Ate Ayi na inuman?
Yo. Dalawa.
Tara.
Matipid niya sa atin eh. Matipid siya ngayon.
Oh, kumpara kay Jax, mas mahal yung kay Jax dun eh.
Okay, limandaan yung ko Jackson. Ay, ito naman lagi naman tumatipid din eh.
Ay, sabagay.
Mama, mama, ina.
Ay, lang mahal talaga ng uno pa eh.
Mama, mama.
Ah.
Hinahanap ko yung mga number nila.
Tingnan daw natin kung meron din yung upuan na inapagagawa nyo.
Oh, dito muna tayo, Jack. Jack, dito muna.
Yung inap...
Papa, ilan yung kay Jack na ano?
Ganito ba malita ko? Ganyan lang kalaki malita ko.
Ganito lang oh, sa isa.
Ay, dapat ganito malita ko. Ito.
Eh baka ihagis-hagis na naman niya, masira.
Tuwing ka naman talaga pinag sa akin eh. Di ba? Jackson, dandahan ka lang.
Si Mama at si Tato, walang kadala-dala. Ay, alam mo yung kay Mama talaga eh. Hindi ako
Two hours na sila, no?
Nag, dapat, nag, nag ano na dyan.
Ay, siya, ba't nagain na yan?
Tapos tayo dyan.
Gusto mo yung ganun, no? Emergency light.
Meron na akong emergency light.
Mga ganyan ka na.
Dito.